Yeah. Nagmumuni-muni sa tuwing mapag-isa ko. Pinipilit sagutin yung what if ko sa ulo. Kung sakaling matawid panalo sa larong to, anong ako kaya pagdating ko sa dulo? Sa pangarap na ito, paano kung paano lang. Pero ako'y sigurado hindi sana-sana lang. Ika nga sa sabi-sabi, mundo natin bilugan. Nakakaapak ng tae kahit pa nasa daan. Yeah, Merwin ang pangalan ko, palagi tong handamin. Kahit di pa tumatama, nagpractice ng firing. Naghanap ng trabaho, sakto yung rap ay hiring. Swerte kong makalusot, maging isa sa between. Hindi ko sasayangin ang aking kalakasan na maukit sa bato. Dala-dala ko na pangalan, ginutom ko sarili at pinapatalas ang isipan. Mga paduda-duda nyo, baka inyo ring pagsisihan yan. Yeah. Yeah.